Lakas ng dragging. Malakas dragging ng wrap ng ano natin guys. Easy ride natin yan. Hi, hello, what's up sa inyo mga ka-homies? It's ZERATV muli para sa isang panibagong vlog ulit ngayon, no? And ayun nga, napakita ko sa intro natin na nagda-dragging na, na naman to si ZeraQ, no? And uh, an- ganun pa rin naman yung setup ko ngayon. Naka ano pa rin ako, yung racing natin na J V T. And stock, ay yung ano natin, torque drive is pang S Y M. Ganun pa rin naman kung ano yung nasa vlog ko noong nakaraan. Ang suspecha ko lang dito is yung lining at bell natin. Kailangan ko lang i-check yun kung anong naging problema. Siguro dahil doon nagkaroon tayo ng dragging ngayon. Kasi actually nagpalit na ako ng bell. Nagpalit ako ng Lamborg race. Hindi siya racing bell, basta stock lang. Bumili ako sa Shopee. Bumili ako ng stock na bell kasi akala ko o okay siya pag gumamit ako ng stock bell na G Y six. And ayun, ganun pa rin. Nag, uh, nagda-dragging pa rin siya kahit stock bell na yung ginamit ko. Galing ako sa regroove bell, tas nag-stock bell ako. Ganun pa rin. Ganun pa rin yung resulta. And titingnan ko ngayon kung ano yung naging problema. Hopefully masolusyonan natin to ngayon. Pero bago ang lahat, syempre, baklasin muna natin yung panggilid ulit. Okay, visual inspect natin guys. And so far okay naman. Yun pa rin yung ating ano, medyo madumi nga lang yung drive face. And gusto ko lang talagang, at dito kasi alam ko wala akong problema dito sa pulley side. Gusto ko lang makita ito. Kasi kung makita nyo, punong-puno na ng dumi. And titingnan ko kung anong problema nitong torque drive side, side natin.
Ang init. Oh, shit. Mm-hmm. Okay guys, ito yung nakakita natin sa ating ano, bell. Pagkakapal-kapal na dumi. Pagkakapal-kapal niya, no. Ngayon lang ako nakita ng ganito kakapal na dumi sa ano. Ayan. Ganyan kadumi na maalikabok galing sa lining natin dito sa bell natin. Ngayon lang ako nakita ng ganito karami. Ayan, ang, ang dami. <laughs> Kaya siguro nagda-dragging kaya ganun. Kasi ang dami niyang alikabok na nakolek. Ayan, nakikita nyo. Ayan, tapon natin to. Ayan guys, na nalinis ko na tong bell, napunasan ko na, tatanggal ko na mga debris niya. Ito namang torque drive natin, ang alisin natin yung lining kasi yung tinitingnan natin dyan. Sana naman ano, sa tamang liha lang, lilihain ko ibabaw para malinis siya. Tapos para hindi na siya mag ano, unintentional contact sa ating bell, no. Ayan guys, kung nakikita nyo tong torque drive ano natin, lining natin, maitim. Ibig sabihin madumi siya, kaya siguro nagsa-slide siya dun sa ating bell. Ayan. Ayan. Kaya ang gawin natin, try natin anuhin, i-grinder na onte para kahit papaano mag-ano siya, maluminis yung surface niya. Tsaka siguro lagyan ko na rin ng medyo konting streaks dito na parang hiwa, na para kumapit ng okay yung ano, yung ano natin, lining natin, no, sa bell. Kaya try natin yun. Alright guys, uh, meron ako dito pang grind, hindi siya ganun kaano, malakas na grinder, pero pwede na to. Subukan lang natin alisin yung mga alikabok sa taas. Mag-iingat din kayo guys, hindi nyo pwedeng singhutin to guys. Masama sa kalusugan to pag sininghot nyo yung alikabok. Kaya dapat naka-face mask kayo kung gagawin nyo to. Alright guys, na, okay na tong usang ano natin, isang pad natin dito sa ating clutch lining. Subukan na natin, subukan na natin to sa pang uh, iba pa.
Alright, yan. Ngayon nalinis na natin yung mga lining natin para mas siyang bago ulit to. Nga pala N MAX lining itong ginamit natin guys. At lalagyan na natin siya ng medyo ng cuts dito. Hindi naman siya talagang deep cuts, pero lalagyan natin para kahit pa paano umon, ano, tumulong siya sa pag, uh, ano niya, sa grip niya, ano. Kasi ayun yung natutunan ko sa Payaman Works eh. Kaya subukan natin lagyan niya ng ganun, ha. Okay guys, ito na. Nalagyan na natin ng parang ano, lines. Yan. Na sana makatulong sa pag-grip ang ating clutch lining sa ating bell, no. Kasi stock bell lang yung gagamitin natin eh. Ikabit na natin to. Alright guys, ayan. Kakabit na natin ulit yung panggilid natin and test natin kung magda-dragging pa ba siya o hindi. Kung nakatulong ba yung ginawa natin sa lining or hindi. Okay, buksan natin siya ngayon. Tingnan natin kung magda-dragging pa. Ayan. Testing natin kung magda-dragging pa siya. Kasi sa first one kilometer to five kilometers or hanggang ten K kilometers na pag-andar nyo, doon kasi nagsa-start yung dragging. Hmm, sa ngayon hindi siya nag-drag. Dapat ganun, magda-dragging na yan eh. Yung bigla natin yung throttle. Hmm. Siguro hindi lang gano'n nakakapit pa yung belt, kaya medyo malamya yung hatak. So ayan. Yan. Kumapit na yung bell. Kumapit na yung lining sa bell. Ano na siya. Goods na yung kapit niya sa bell. Kaya kahit i-throttle mo ng mabilis, kung biglaan, hindi siya ano, magda-drag.
Ayun. Okay naman so far, pero test natin to na matagalan na matagal siya naka-on kasi dati matagal na nakabukas to, matagal ko binabiyahe. Habang tumatagal, mas lalo lumalakas yung dragging. Kaya mapapansin dito sa side mirror, sobrang alog niya kasi lakas ng dragging. Pero subukan natin to na matagal na nakabukas na. Okay guys, maraming salamat sa panonood. And bibigyan ko kayo ng update sa nangyari sa ating ano, easy ride, no. And kung magdadrag pa ba siya or hindi na.